Meron pong tinatawag na unconditional na ibinibigay ang Panginoon kahit na hindi ka mag-participate, kahit hindi kailangan ng effort. Pero maraming mga bagay na ginagawa ang Diyos, nagagawa lamang siya kapag ka ikaw ay may ginawa rin.
Right.
Come on, okay? May mga bagay na hindi kailangan gumawa ka, and that's salvation. Okay? Because salvation is by grace through faith. Amen? It is all, ito po, solely nakasalalay ang kaligtasan mo doon sa ginawa ni Kristo, hindi sa ginawa mo.
Right.
Dahil ang ginawa natin, ang sabi sa Isaiah, ito po ay maruming basahan lamang.
Amen. Amen.
So thank God na yung kaligtasan po, at kung sakaling nakabasa ang kaligtasan sa gagawin mo, walang maliligtas.
Right.
Wala po. Bakit po? Sabi ng Bible sa Romans chapter three verse number ten, all, okay? Uh, there is none righteous, no not one. Romans three twenty-three, for all have sinned and come short of the glory of God. So walang nakapasa.
Amen. Amen.
Sino man sa atin sa standard ng Diyos. So kung, kung ang magiging basihan ng Diyos, gumawa ka, gagawin para iligtas kita, wala. Lahat tayo pupunta ng impyerno.
Right.
Yeah.
But thank God.
Amen.
Dahil alam ng Diyos na wala ka talagang magagawa. We are in a complete condition.
Yes, sir.
Ito po ang ating condition. We are in a helpless and hopeless condition.
Yeah. Right.
That's why nakita ng Panginoon, sabi nga doon sa madalas na sinasabi po ni Pastor Pardo, when He saw my need.
Yeah.
Amen? Nung nakita ng Panginoon yung pangangailangan mo. Amen. Inabot ng Diyos yung pangangailangan mo.
Amen.
And I'm so thankful to God that uh, yung bagay po na yan ay